Bagong update sa Lakers, magandang balita para sa Laker Nation. Sa paghahanda ng Lakers sa magiging game nila sa play-in tournament, may magandang update ang dumating para sa kanilang mga fans patungkol sa pagbabalik ng isang mahalagang player nila. Ito ay walang iba kundi ang defensive-minded na wing player na si Jarred Vanderbilt. Si Vando nga ay out na magmula pa noong February two dahil sa injury niya sa paa at wala pa ngang tiyak na panahon ng kanyang pagbabalik. Subalit ang Laker insider na si Jovan Buha ay nag-offered ng bagong insight sa premier defender ng Lakers. Ayon kay Buha, wala pa raw opisyal na update ang Lakers at hindi pa raw sigurado ang Lakers kung kailan sila magkakaroon ng update kay Vando. Pero may magandang pag-workout na raw na ginagawa itong si Vando ayon daw kay Darvin Ham. Nagsasagawa na raw ng magagaang na pagtakbo si Vando, subalit hindi pa raw ito bumabalik sa mga activities sa loob ng court. Kaya't ang paglalaro raw nito sa play-in ay wala pang katiyakan. Kaya't ang naging assessment ni Buha, baka sa unang round na ng playoffs makakabalik sa paglalaro itong si Vando. Sa loob ng twenty-nine games ngayong season, si Vando ay nag-average ng five point two points, four point eight rebounds, one point two assists at one point two steals per game. Ang twenty-five-year-old na southpaw ay may tira na malapit sa fifty-two percent from the field, thirty percent sa tres at sixty-seven percent sa free throw line. Sabihin na nating makakalagpas ang Lakers sa play-in at makakaharap nila sa unang round ang Denver Nuggets. Malaki ang magagawa ng pagbabalik ni Vando sa lineup ng Lakers. Talagang na-miss ng Lakers ang presence ni Vando sa kanilang front court at ang kanyang kahusayan sa depensa ay magiging mahalaga sa kanila laban sa mga kalaban nila mga forwards na gaya nina Michael Porter Junior at Aaron Gordon. Pwede rin siyang ilagay ni Darvin Ham na tumao kay Nikola Jokic kung kinakailangan. At kung sakali mang hindi pa makakabalik si Vando sa unang round ng playoffs, asahan na natin na aasa pa rin ang Lakers sa dalawa pa nilang wing players. Una na rito ay si Rui Hachimura. Si Rui ay nag-try bilang starter na siya ay nag-average na ng thirteen point six points, four point three rebounds at one point two assists. Siya rin ay nagkaroon ng maipagmamalaking average na sixteen point two points bilang starter pagkatapos ng All-Star break na may fifty-six percent shooting from the field at forty-five percent sa tres. Ang ikalawa ay si Taurean Prince. Ang veterano ngang si Prince ay nag-step up din para sa Lakers sa ilang pagkakataon na sa kabila na siya ay naibalik bilang bench player. Sa twenty-nine games niya nakasama ang second unit ng Lakers, siya ay nagkaroon ng seven point eight points per game sa forty-seven percent shooting from the field at forty-three percent sa tres. Sa naging panalo ng Lakers laban sa Cleveland Cavaliers kamakailan, si Prince ay nakapagtala doon ng eighteen points sa twenty minutes niyang paglalaro bilang reserve. Malaki ang naitutulong nina Hachimura at Prince sa pagpapagaang ng pasanin nina LeBron James at Anthony Davis sa front court. At malamang na madalas pa rin silang gagamitin kahit na ba na makabalik na si Vando. Sana nga ay makabalik na si Vando sa unang round ng playoffs at panigurado matutuwa ang mga fans nila dahil may dagdag reinforcement na ang Lakers sa gagawin nilang push sa postseason.